Number one, nakapwesto na ba siya?
Yes.
Reveal!
Oh! Oy, sabi niya naka-helmet si Gab, oh. Sabi.
Oh.
<laughs> Ay,
Mukha bang nerd, Desi? Mukha ba siyang nerd? Ah, oo daw, oo.
Gab, Gab. Tinatawagan ka, tinatawagan ka ni Clark.
Okay lang po.
Bakit ba't ka tumatawa?
Hindi, kasi po, pag nag-helmet po siya pag cycling, mukha po talagang, kahit wala po siyang helmet, naka-helmet na po ba?
Pag nag-helmet siya ng pang-cycling, parang yung pangpatong lang ng siopaw, yung nakaganon. Kasi nakalabas pa rin yung hair niya.
At least may extra support.
Uh, Close!
Yeah, yeah.
Oh. Mukha ba talagang good boy, Desi?
Yes po.
Okay, eto na si number two. Reveal! Oh. Gusto mo ba yung ganyan? Yung kita yung three points ng pusod?
Yeah.
Close!
Oh.
Ah.
Ano, Sheila, Sheila, cute ba sa personal lalo?
Cute naman po.
Ah, cute naman.
Ay, excited mo yung number three. Pupunta agad. <laughs> Si ano naman, si May naman excited. Okay, eto na si May. Reveal! Oh!
Ay, parang nahihiya si May.
Ay, nag-ayos ng buhok.
Yeah! Close! Ah. Oh. Okay, Gab. Merong dalawa na pantay ang baitang. Meron namang isa na medyo mababa. Pero pag yung isa ay pinaakyat mo at dalawa pinababa mo, lahat sila magpapantay-pantay. So ngayon palang magdesisyon ka na. Sino ba ang gusto mong maiwan sa dulo? Okay. Tatanungin natin isa-isa. Kay Desi muna. Ngayong nakita mo na si Desi at kanina naman ay narinig mo ang mga opinion niya. Kanina bumaba siya dahil sabi niya medyo natatakot siya kasi baka yung pagiging magagalitin mo ay madala mo raw sa kanya. Pero yung iba namang tungkol sa'yo, inakyatan na niya. Lalo na nung nakita niya ang picture mo. Kaya kay Desi, akyat o baba?
Aakyat po.
Ay!
Ay, si Desi!
Akyat kay Desi! Oh. Oh, bakit? Ba't naiiyak ka?
Di!
Gumano talaga siya. Narinig ko siya.
Ha? Gumano ka ba, Clark?
Tapos naramdaman ko talaga dito sa balikat Oo, bakit?
Yung hangin?
Ah, Hindi po.
Masakit?
Na... Nagulat lang po ako sa Decision ni Gab.
Decision niya.
Ah, ina-expect mo hindi niya paakit eh.
Opo.
Knowing him, why?
ah.
Kasi ang alam ko po talaga yung ano po talaga type ni Gab eh.
Oh.
Oh.
Sa pagkakaalam mo, hindi ganyan ang type ni Gab.
Apo, medyo hindi po nag-match.
Nag-match sa pagkakakilala mo sa kanya. Ah, Gab.
Totoo ba yun, Gab?
Oh.
Opo, pero nagandahan po ako kay Desi.
Oh, ah, si Desi, kinikilig.
Ah, Desi, naku, Desi, baka mahilo ka dyan, ah.
Tumatawa.
Grabe. Kasi meron ganun, di ba? Yung hindi naman yung mga typical na type mo eh. Pero magugulat ka, parang bakit binago mo ang mga pamantayan?
Oo. Yeah.
Yes! Naman!
Desi!
Ay! Grabe. Nakakaratucha.
Sheesh.
Okay. Eto naman si Sheila.
Wala.
Si Sheila never bumaba.
Hindi, hindi, hindi.
Akyat siya ng akyat. Medyo nahuli lang siya kanina nung nakita niya yung picture mo. Pero nakitan pa rin naman daw siya sa'yo. So, para naman kay Sheila, Gab, akyat o baba?
Akyat po.
Ay!
Oh!
Nako!
Akyat.
Pinaakyat!
Oh, may isa pa. Eto naman yung hindi siya tumitingin sa looks kahit ano.
Yes.
Never din siyang bumaba. Talagang mahalaga sa kanya yung kalooban. Nakita niya ang atay balon-balunan mo at nagandahan siya doon. <laughs> Gab! Para kay Mae.
Mae!
Ay,
Mae! Sino Mae?
Mae.
Mae! Si Mae?
Para, <laughs> anong reaction mo para kay May? Akyat o baba?
Baba po.
Ay!
Ah!
Pinababa si May.
Baba? Bakit?
There's nothing wrong naman with sa kanya po, pero feel ko po mas hindi kami masyado mag-vibe.
Dahil?
Sa mga personal interest ko po siguro and sa life niya rin po siguro.
Ano bang alam mo sa buhay niya?
Wala.
<laughs>
Pero sabi ni May, kaya niya mag-adjust sa lahat eh. Sa
Oo nga eh.
Yes.
schedule mo.
Sinabi, hindi rin bumaba si May eh.
Oo. Pat, ano, pati sa physical looks, wala siyang pakialam.
Oo. Tinanggap ka niya. <laughs> Pero matapos ang lahat, pabababain mo siya.
Oh.
Anong masasabi mo doon, Mae?
Ah.
<laughs> May.
I may.
May.
May, May siya.
Uuwi na lang po ako.
Oh.
Ay, nasaktan si May oh.
Huwag kang mag-alala, May. Tumakbo ka papalayo, ngunit papalapit kay Clark. Yeah!
Pero paano si Desi?
Yun ang way out.
Hindi umabot doon sa pinakadulo.
Desi.
Oh.
Oo nga. Desi, how did you feel now na, ay, merong mas pinaboran?
Sasama na lang po kay May umuwi.
Ay!
Ay.
Ayan na, ayan na.
Oh, yun ako. So, maraming salamat, um, Desi and uh, May, dahil kayo'y nasa parehong baitang pero hindi umabot dun sa tuktok. Okay lang naman kayo.
Yes po. Yes po.
Thank you very much sa inyong dalawa. Sana nag-enjoy kayo.
Desi and May, maraming salamat.
Thank you po.
Gab and Sheila, step in the name of love.
Pasalamatan din natin si Hi Bessie Clark.
Ang hanap-hanap ng puso ng nangungulila, baka sa hagdang ito na makita. Ito ang Step in
In the
Step in the
the Name
name of love,
name of love. Tawag at tanghalan na sa magbabalik ng our show.
our time is
It's
It's Showtime.
showtime!
Natin di na namamalayan. Ngunit sa huli.